Pinabula na naman ng mga kongresista ang banat ni Pangulong uh, Rodrigo o dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kaya, na kaya lang gusto ng administrasyon na amyendahan ang saligang batas ay para sa term extension ng ilang mga politiko. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sayang po, ah, tayo na ilang beses na sinasabi ng mga dating presidente, we are the next tiger of Asia. Nako, hanggang pusa na lang po tayo. So, <laughs> pusa pa rin. Nandito na nga one hundred ten million Pilipino sa, sa Indonesia, two hundred forty million Indonesian. Uh, three is to one ang investment sa kanila. Mas mahirap ang ease of doing business sa, sa Indonesia, pero ang dami-dami pumapasok. Bakit? Kasi palagi sila nagpapalit ng constitution kung ano ang uh, nangyayari sa buong mundo.
Nanindigan ang economist lawmaker na si Aklan second District Representative Teodorico Haresco Junior na lubos ng kinakailangang maamyendahan ang ating konstitusyon para makamit na ang inaasam na pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Ayon kay Haresco, base na rin sa isang pag-aaral ng U P Research and Extension Services Foundation noong twenty twenty, kapag nagpatupad ng economic charter change sa bansa, aabot sa one point six million na trabaho ang maaaring malikha at posibleng umabot sa seven hundred seventy-seven billion pesos ang madadagdag sa ating foreign direct investments. Dito sa Kamara, inaabangan na ang pagpasa ng Resolution of Both Houses number seven na siyang magbibigay daan sa economic Cha-Cha. Bagamat may mga kumukontra pa rin dito, nanindigan ang mga kongresista na sa huli, dadaan pa rin naman ito sa plebisito at taong bayan pa rin ang masusunod.
If there will be a plebiscite, ultimately that will be the end game, the output of R B H six in the Senate and R B H seven. Then everything that's happening now is all premature. The Filipino will decide ultimately. We are just instruments, the House of Representatives and the Senate.
Sa isang prayer rally, bumanat si dating Pangulong Rodrigo Duterte na term extension lang umano ang dahilan kaya't isinusulong ng administrasyon ang charter change. Pero ang mga mambabatas pumalag dito.
Nag, nag-statement naman po tayo na economic cha-cha po to. Purely economic cha-cha. Even if you watch the debates in the Senate, the House, wala naman pong <laughs> pinag-uusapan tungkol sa politika.
He kind of hit the parliamentary form of government. That's not on the table. That's not on the table. It's strictly economic. But if you want to even discuss that, we have to look into the accomplishment itself of the Duterte administration.
And that is the passage of the Bangsamoro Organic Law. The Bangsamoro Organic Law is actually supposed to be a template for the federal form of government. So it's a little bit of an oxymoron for our dear former president to attack the parliamentary form of government, and then in his time, in his administration, it is one of his greatest accomplishments for the Mindanao region.
Bukod naman sa isyu ng R B H seven, tuloy-tuloy rin ang mga pagdinig ng Kamara tulad ng House Committee on Transportation na binusisi ang mga panukalang naglalayong mawakasan na ang mga insidente ng road rage sa bansa, habang ang House Committee on Labor and Employment ipinagpatuloy naman ang talakayan ukol sa panukalang taas sahod para sa mga manggagawa. Pagtitiyak ng mga mambabatas sa lahat ng pagkakataon, kapakanan ng taong bayan ang kanilang prioridad. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.